Hi! Hello again mga kalabs! It's me again, Elise Mary Ernest. At ating topic ngayon for this video is about paano maglagay ng keywords at tags. First, we'll need to know kung may YouTube tayo na app at kung nagbabalak tayo mag-content creator, kailangan nating malaman ang basic kung ano talaga ang tags. Ano nga ba ang tags? Okay, yung tags is about kung paano kayo i-present ni algorithm sa mga tao. Kasi kapag may tags kayo sa pag-upload nyo, yung video nyo, nilagyan nyo ng tags, is mabilis kayong i-widespread ni Algo doon sa mga tao at malaman nila na ito pala yung channel mo, marami kang video. So, in short, mas mabilis yung growth mo. So, ito yung tags. Yan. Meaning ng tags, yung parang pagkatapos ng ano mo, pagkatapos ng title mo, lagyan mo ng something bar and then name na yung parang nakaka-intrigue para pag-search ng mga viewers na nanonood is malalaman nila kung ano agad at i-recommend ka ni YouTube. So, yun ang mga kalabs ang tags. So, para hindi kayo mahirapan, ilagay niyo yung pangalan niyo doon para searchable kayo. Yung kung anong nasa content ng video mo, yun din ang ilalagay mo sa tags mo para hindi kayo mag-misleading. So, in short, dapat totoo ka sa kung anong ilalagay na nasa loob ng video mo, yun lahat ang itatags mo. Gets nyo? So, how to put tags? Before you upload mga kalabs, punta kayo muna sa YouTube Studio nyo and then i-upload nyo yung video desired nyo na gusto nyo i-upload, and then yung parang may edit style na parang pen style doon, lagyan nyo ng thumbnail, tsaka out muna tayo sa thumbnail kasi tags muna tayo. And then pagkatapos nun, pagkatapos nyo lagyan ng title, yung title na yan, dyan nyo ilalagay yung tags nyo, and then down ka sa video na yan, down ka doon sa mga description, nandoon yung keywords. Lagyan nyo kung ano yung i-recommend ng keywords na nasa video content nyo. Ganon maglagay ng tags or keywords. Para sa akin, parang parehas lang yan. Parang nag-help sila sa content mo na ma-distribute ni Algo lahat.
Para hindi mag-i-stay na parang zero views lang yung video mo. Kasi kapag mali yung nilagay mo na tags is hindi rin i-distribute ni Algo yun. So, tayo ay magtatanong, bakit ganito, zero views ako, bakit ganito ang konti lang ng views ko? Kasi nga, huwag kakalimutan lagyan ng tags. At yun nga mga guys, mga kalabs, tapos na tayo sa tags and then upload nyo na. Yun, at least alam nyo kung ano yung tags ng YouTube. So, salamat mga kalabs. Until again. God bless. Salamat sa panunood.